Hello guys! Welcome back to my vlog. Welcome back to my channel. Ayan po, so isa ka rin po ba sa namumroblema kung ano nga po yung ipopost nyo sa inyong Reels? Dahil isa rin nga po ako na namumroblema kung ano nga po yung ipopost po natin sa Reels. Dahil nga po guys, no, sobrang uh, hirap na um, ang hirap nga po mag-isip kung ano po yung pwede po nating i-content uh, sa atin pong mga uh, Reels na pwede nga po nating i-post sa Reels. At ngayon nga po guys, ayan po na si Facebook mismo ang nagsasuggest. Ayan po, binibigyan na po tayo ng ideya or tinutulungan na po tayo kung ano nga po yung pwede nating i-post sa atin pong uh, Facebook Reels. At pumunta nga po kayo sa inyo pong Facebook account at doon nga po sa inyo pong professional dashboard. Ayan po, dito po sa baba, makikita nyo po guys, uh, ito pong next steps. Ayan po guys, dahil po ayan po mga next steps po na yan, ayan po yung mga sinasuggest po ni Meta po for us para ma-improve yung atin pong uh, performance. So hindi lang po guys doon po sa reach, ayan po, hindi lang po doon sa interactions, yung net followers na pwede po nating makuha, uh, ganun din po sa three minute, uh, three seconds uh, viewed, at saka yung one minute uh, view. So yun po guys, lahat po yung mga, dahil napaka-importante po talaga na sundin po natin yung mga next steps na uh, ibinibigay, sinasuggest po sa atin ni uh, Meta. Kagaya nga po guys, ayan po dyan po sa next steps, ayan po doon po sa pangalawa, makikita nyo nga po dyan yung pong create a reel from one of your existing uh, videos. Get the most uh, value out of your content and reach more people by transforming your uh, videos into your reels. So dito po guys, ayan po yung mga existing uh, videos po natin. So ano po ba ito po mga existing uh, videos po natin? So pag pinindot nga po natin guys, ito pong browse uh, videos, ayan po, so makikita po natin lahat po ng mga videos, yung mga long form uh, video po na mga pinost po natin kahit noon pa, noong una pa, ayan po, yun, yun po yung mga existing uh, videos na pwedeng pwede nga po nating uh, kumuha or pwede po tayong uh, uh, kumuha po ng uh, video like at least po sixty seconds or one minute or one minute na pwede nga po nating i-post sa ating uh, Facebook Reels. So halimbawa, eto pong uh, video po na ito. So etong video po na ito, dito ka po kukuha yung um, na ipopost nyo po sa inyo pong uh, Reels. Kukuha lang po kayo ng uh, sixty seconds or one minute nga po na pwedeng pwede nyo pong i-post sa inyo pong uh, Facebook Reels. Okay, so yung sabi nga po dito, to continue trimming, select a ninety seconds clip of your uh, video. So guys, dito po siya, ayan, kung makikita nyo po, uh, wala po kayong makita na uh, picture or yung clip po dito dahil sa uh, mahina po ang akin pong um, connection. So data, uh, data lang po kasi yung gamit ko, hindi po wifi. Ayan, kaya mahina po. Pero pag sa inyo po, pag nakikita nyo po yung mga, uh, yung mga picture, ayan po, dito, kasi dito, ayan, so i-drag nyo lang po siya. I-drag nyo lang po siya pakanan o pakaliwa, yung gusto nyo pong uh, kunin na clip. Ayan, and then i-click to next nyo na po. So, uh, ganun lang po yung gawin natin guys. Ayan, kung nauubusan nga po tayo ng i-post na uh, Reels sa atin pong uh, Facebook account. Okay? Uh, basta same account lang po dapat nating i-post. Huwag po sa other account po natin kasi baka po tayo ay magkaroon po ng unoriginal content na alam nyo po na yun po yung nauuso po ngayon na violations. Yan po ang unoriginal content. So, iwasan po natin yun guys, okay? So, I hope po nakatulong ito pong tips. Ayan po. So, for more tips and tutorial nga po, follow and subscribe. At don't forget nga po to share. So, thanks for watching and God bless us all. Bye-bye!